Hi guys, welcome to my mini vlog. So karon pa ko kabalik og voice over. Kay nga naman, kay gilain ako sa akong kinabuhi. <laughs> Bitaw guys. Oy nga naman ay ay. <laughs> So wala naman ko'y ganap. So ako na lang gibidyohan akong mama. Naglimpyo sa iyang mga sagbot. Taga nagsagbot sa among kuan ay palibot ay. Anong anong hilig gyud ni buwak ng mga inahan, no? Ano man na sila? Ako ako hilig. Gid- Wa man ko ka testing og tagaan pug bulak pod mo nang di ko mahilig og bulak yun na ako mama. Um, kugihan kay na, kugihan sa basakan, kugihan sa balay, all around. Pamulok ko sa balay oy. Kanang kuan ba kanang sa kanang kanang ana ba yung nana ba kana ba? Nang bulak-bulak ba? Wa ko hilig gyud dada. Kay sagbot ra sa pananaw. <laughs> Angay. Oh, wala siya. Kay human naman siya glampas sa basakan. Mm. Dili na po siya sayang mga sagbot na rin sige. Sama na oy! Sama na! Tanglad! <laughs> Pasabot alang nga buwak. Unsa na siya nga buwak? Sagbot gyud na sa pananaw. Oh, anindot gid sa kuan ra panahon. Um, buntag sayo na mata mi ana, mata mi ana. Ni mata ko ana. Himala. Unsa oh, diya na siya doon sa tabay. Oh, daghan kay siya buwak, guys. Nagsakit akong mata. Puro green. Yawa. <laughs> Tagay saya, na akong inahan. Sige na tag inahan anay ba? Ay, mo, ay siya may bida diri as video lisod pugid sa. Oo, ja. Oh, ako gi video video ra kay wa may hinungdan. <laughs> Yawa ay. <laughs> Sige guys, mao na to. Bye!